Hi me! Welcome to my unboxing serye! Yan, medyo matagal-tagal akong hindi nakapag-unbox kasi hindi ako nag-o-order, o diba? Kailangan din tayo magtipid-tipid ni. So yun, ang aking order for today ay, ayan. Ito ay ang mahiwagang mirror. Diba? Mirror, mirror on the wall. Well, pag vlogger ka, influencer, affiliate marketer, kailangan natin ng mirror. And syempre, ang sabi nila, dapat daw yung back camera. Eh medyo hindi ako sanay gumamit ng back camera na hindi ko nakikita ang itsura ko. Kaya, bumili ako nito mga mi. Ayan. And meron siyang, yan, ring na magnetic na pwede nyong i-attach sa inyong phone. So, magiging ganito siya. Ayan. Malabo pa kasi kailangan tanggalin yung plastic nito mga mi, ha. Tapos, etong may sticker dito, tatanggalin mo yan, ididikit mo yun sa phone. O, diba, removable din yun mga mi, kaya pack na pack. Kaya ano pang hinihintay nyo mga mi, andyan sa yellow basket or sa comment. Get yours now!